Well, mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So bali today, yung uh, ginagawa niya na foreman dito, so bali asintada tayo rito ng uh, bakod. Ayan, so nakailang patong na. Sa tatlo, kasabay kanina yung uh, pagbuhos ng ating uh, footing, itong ating mga poste. Ayan, so ganito lang daw muna kataas yan, sabi ni boss. Ayan, ilang patong ba po siya? Apat lang, dal tatlo lang. Apat, okay. So ayan mga master. Uh, okay, so ito kahapon yung ginawa ni Foreman. Ayan, itong bakod na to. So ito naman yung uh, ginagawa niya. Ayan. So napakainit ngayon dito sa project natin. Okay. Ayun kanina mga master, so bali nag-energize na tayo. So nagkuha muna tayong uh, temporary line dito sa linya natin. Ayan, so tinapon na rito sa ating uh, mismong uh, linya papunta sa ating uh, bahay. So nag-energize na tayo. Then uh, dito, so tapos na nating uh, ano to, uh, bali uh, tapos na siyang uh, palitadahan are. Ayan, so nakantuhan na kanina. Ayan mga master. So dito naman tayo mga master sa taas. Ayan. So dito naman isa tapos na pong uh, kisamihan yung ating uh, bedroom tree. Ayan, so okay na mga master. Kisamihan to. Okay. Bali, uh, kinabit ko na rin dito guys yung ating mga convenience outlet. Ayan, so kinabit ako na. One. Tsaka yung mga special outlet natin. Dalawa. Ah, isa. Tsaka isang outlet dito. So yung triggering switch natin para sa control itong ilaw sa loob. And then yung ating ano, ah, isang switch dito para dito sa kami cabinet. So bali meron na itong uh, supply. So naka-energize na. Buhay natin. Okay, so may ilaw na po. Ayan, ito yung control niya. On, on, off. Okay. So lipat naman dito sa, sa kabila. Ayan. So ito naman yung nililayout nila ng uh, metal paring. Okay. So ito naman po yung kabilang room natin. Okay. Uh, bali lahat ng uh, supply dito sa convenience outlet, sa room. Tsaka dito sa kabila, isa meron na. So sinuplayan ko na para hindi na mahirapan yung ating mga gumagawa kung saan sila sasaksak. Para malapit na. Okay, so yun lang muna mga master. Update ko lang ito.